Nakaredy na ba yung sasakyan?
Ay, opo, Ma'am Joanna.
O, ay, lagay mo na muna to doon, ha?
Kanina pa po. Sige po.
Ina! How was your first night here? Sarap ba tulog mo?
Ngayon nakabalik na si Lola sa sarili niyang bahay. Oo, may sakit siya pero nasa tabi naman niya ako at di ko siya pababayaan. Kaya kahit papaano, may peace of mind ako. Mm. And yes, masarap ang tulog ko.
Well, Ina, enjoy that peace na pinagmamalaki mo. Because, you know, I'll make sure na hindi kayo magtatagal dito.
Nung nag-decide ako na sumama kay Lola dito, inihanda ko na yung sarili ko sa'yo, Joanna. Pero alam ko naman na ikaw yung hindi magkakaroon ng peace of mind sa pagdating ko. At kahit ano pang ibato mo sa akin, hindi ako uurong. Masigurado ko lang na hindi niyo na ulit pahihirapan si Lola. Ingat!
Wendy? What? Nagpapatawag na naman ng emergency meeting si Tito Charlie? Okay. So ano tong emergency na kailangan ko pumunta dito A S A P?
The company's in big trouble, Joanna. Naghihingalo na. Babagsak na to. So we need to act fast. We have to declare a bankruptcy.
No. Hindi pwede mangyari to. No.
No. No, we may have to disclose the company's status to the public.
But we took those loans para sa improvement ng existing and new restaurants, right? At akala ko ba nabayaran natin yung loans kaya nga natin binenta yung Joanna's Legacy, right?
Well, unfortunately, Iha, hindi.
Paano nangyari yun?
Well, dahil nga doon sa mga expenses na ginamit ng kumpanya, dahil nga doon sa renovations and implementations ng new projects. Alam mo yun, dumaan sa'yo yun nung pinirmahan mo yun, di ba? Well, wala pa rin nangyari, bumagsak pa rin yung sales natin. Alam mo, malaki nga talaga ang naging epekto ng mga nangyari dyan sa Joanna's Legacy na yan.
Are you implying that it's my fault, Tito Charlie? Really?
No, alam mo, hindi naman ito yung oras na para magsisihan pa tayo, Joanna.
Um, nandito kami to present a solution.
Then tell me what it is.
Given the current circumstances, mahihirapan tayong ibangon ulit ang kumpanya. We need funds para isalba ang financial standing nito. And unfortunately, wala tayo nun ngayon. So I believe it's time to proceed with Plan B.
Tita Lanie, just go straight to the point.
Bakit hindi mo na lang i-consider ang matagal na naming sinasuggest sa'yo?
Sell your shares. Benta mo yung buong kumpanya.